Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte ngayong full moon, January 14, 2025. Ngayong araw na yan, kaya huwag magpalampas ng mga pagkakataon para makagawa kayo ng mga pampaswerte. Lalong-lalo na kung ang mga gusto nyong i-attract ay tungkol sa usapin ng pinansyal para magkaroon ng maraming pera, hindi na kayo maubusan, hindi na kayo mawawalan. At kung may mga problema sa pera kagaya ng pagkakautang o may mga pagkakagastusan, mga babayarin na bills, mga hindi naasahang babayaran, mainam na gumawa kayo ng mga pampaswerte, lalong-lalo na ngayong full moon dahil ito ay may malakas na energy para makapag-attract ng mga ninanais natin sa buhay. Kaya kung kayo ay panatiko at mahilig sa mga pampaswerte, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Gawin ito ngayong gabi, alas 6 ng gabi hanggang alas 8 ng gabi. Kumuha ng perang papel kahit na anong denomination. At kumuha din ng baso na may tubig. At saka ito lalagyan ng isang kutsarang asukal. Ipatong ang basong ito sa perang papel at halu-haluin ang asukal. Habang hinahalo mo, sambitin ang chant na aking ilalagay sa screen. At ibibilad ang pampaswerteng ito sa liwanag ng buwan. I-overnight mo siyang ibibilad. At kinabukasan, bago pa man masikatan ito ng araw, kunin ang pampaswerteng ito. Kunin ang pera. Gawin itong lucky charm, itago sa iyong wallet at kung kayang hindi magastos ito, ay huwag mo nang gagastusin. At ang tubig ay ipagbanlaw sa iyong dalawang palad. I-visualize mo na nakakamit mo na ang mga pangarap mo sa buhay. Nagkakaroon ka na ng maraming pera. Nakakaakit ka na ng prosperity and abundance at pagtatagumpay, aasenso ka sa iyong buhay. Habang hinuhugasan mo ang dalawang palad mo ay mag-visualize ka. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, umasenso at magtagumpay sa ating buhay. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.